Video.
Diyan, tama na ito. Ako na lang. Symmetric dash.
Kami naman. Kami naman, oh. Para assurance. Hello?
Now smile. Ay, adi man na naming Beng Beng.
Nawawara.
Ing picture ito ni kami.
Yes.
Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag ng minamahal, katarungan at kalayaan,
Oy, ani man elementary. Didto balik.
Ay, mon.
Hindi na talaga. Ito na pag-post ako, ano.
So, ano sila ko kan? Siya ko kan Mariel. Tagya ko caption, naka-Tagalog. Naka-Pilipino. Pakita daw ko doon na yung machete.
Come on. Waray na lugod ka picture eh.
Oh, sala. Asa na to? Rino. Joke lang ini.
Maupay an lawas, maupay an mga pinangangaon.
Taga-tribo mong gud liwat, taga kaon-kaon.
Ay, pagbubuo, liwat.
Awit sa pagdayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa ma'y di magdidingding. Lupa ng araw ng luwalhati, pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Ang susi.
Magburublig kita, aton ini pride.
Wika ng pagkakaisa, sistematikong mag-agham panliksik, isang masipag na pag-aaral ng pag-ibig, nag-aaralan ang medisina at agrikultura. Ang mga ito'y mapaunlad pa ang ating bansa'y ating pahalagahan. Lahat tayo'y magtulong-tulungan upang malaray ating makamtan ng paghihirap ay di maranasan. Ating wika ay ating malaki, ay matuwa sa ating sarili.
Wikang Filipino. Ang daming wika sa mundo na maaaring aralin at gamitin ko, ngunit wikang Filipino ang bukod tangi at maipagmamalaki ko. Sila, ikaw at ako, pinalalaya ng wikang ito. Ito'y tulay ng ating pagkakaintindihan at paglawak ng ating mga kaalaman, kaalamang naging daan upang magkamit ka ng karangalan, naging daan upang aralin at maintindihan mo ang wika ng ibang bayan. Ngunit sandali lang. Sandali lang naman, tila ba parang may iba sa iyong pagtuklas ng kaalaman, pagkatuto sa wika ng ibang bayan, parang unti-unti mo nang kinalilimutan ang wikang iyong kinagisnan. Minsa'y di mo na maintindihan ang mga salitang galing sa bibig ng iyong mga kababayan sapagkat labis mong minahal ang wika ng banyaga kumpara sa sarili mong wika.
Hindi naman kasalanan at pangit pagmasdan ang pag-aaral sa wika ng ibang bayan sapagkat nakatutulong din ito sa paglawak ng iyong kaalaman. Ngunit ang akin lang naman, nawa'y huwag mo namang kalimutan ang wika na iyong kinagisnan sapagkat, kaibigan, hindi magandang pagmasdan na mismong tayong mga Pilipino ay dayuhan sa sarili nating bayan. Mahina ang utak. Mahina ang utak ang nasasabi ng iyong isipan sa tuwing naririnig mong di kayang magsalita ng lengguwahe ng dayuhan ang iyong kababayan, minsa'y iyong pinagtatawanan. Nakalulungkot. Nakalulungkot isipin na kay liit ng iyong pagpapahalaga sa ating sariling wika. Mababa ang tingin mo sa wika ng ating bansa. Nakalimutan mo na ba? Nakalimutan mo na ba na malaki ang ambag sa'yo ng ating wika sa iyong pagkatuto at paglawak ng kaalaman? Filipino, ang sentro ng iyong karangalan. Nakalimutan mo na ba na mahalaga ang wika ng ating bansa, malaki ang ambag nito sa ating paglaya? Nakalimutan mo na bang bigyang halaga ang wika ng ating bansa? Hayaan mong ipakilala ko sa iyo. Hayaan mong ipaintindi ko sa iyo ang kahalagahan ng wikang Filipino. Hindi lang ito tulay ng iyong pagkatuto, tulay din ito upang makilala kang isang Pilipino. Nawa'y ipagmalaki mo ang wikang kinagisnan mo. Huwag mong ikahiya, kaibigan ko. Gamitin at payabungin mo, pagyamanin mo ang wikang Filipino, wikang sumisimbolo sa bansang malaya, wikang kaluluwa ng ating bansa, Filipino, wikang mapagpalaya.